Oh, dito tayo, tingnan natin. May natumbang isang baka. Pero nakasabit sa paa, natanggal na niya. Natumba, hindi na makabangon, oh. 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 Parang bumagsak siya, bumagsak. Hindi na makabangon.
Hindi totoo yan.
Lagabong ay. Bumagsak siya, bumagsak. Oh. Sama ang lagay nito. Bangon, bangon! Hindi na makabangon. Oh. Payat na payat nito ay. Hindi sakit wari ko. Hindi makabangon. Nagtatay na tuloy ay, oh. Nilalangaw na, mga katambay. Hindi siya makabangon na oh. Nilahod yung isang paa ay. Kailangan ay ibabangon para tumayo. Kaya mo yung alisin mo tali. Hindi tinali ay, oh. Kaya kung gabi yan, nadali yan, matigas na yan buwag maga. Na parang may kinatakutan din eh, oh. Parang nagkanta sa banting kanina ay. Ay biglang tumumba. Diyan may tali tusok yan, oh. Kaya magsasabit dyan. Kanina na talaga eh, tingnan mo, hindi makatayo. Ha? Hindi wala makain niya ay. Payat na payat naman pati ay, oh. Baka nangingilang ang paa niyan. Nakasabit dyan sa paa kanina ay. Oo, dyan sa kahoy.
Pwede nga makabangon, no? <laughs> Putol yan eh, hindi nakakapagabsab. Payat naman lang yan. Hmm? Hindi, kita may tali. May tali pa nga ata. Kaya hindi maisikat yung isa, ano. Tanggalin mo doon sa isang paang yun.
Yan, biglang bumagsak po ang baka. Nasabidan ng paa ay hindi pa nakakabangon. No? Parang nanghihina pa ang baka. Yan. Mga katambay, antay-antay na natin kung makakatay natin ito.
Ay.
Tatapahan na lang natin mga katambay.
<laughs>
Yan, oh, sige. Mga antay-antay na tayo.
Hindi nga makatayo eh, kapayatan, oh.
Hindi na makabangon, oh. Yan, mga katambay, ang nangyayari sa baka.
Ibantiwas mo paparitot, sisikat yung malakas na nay.
Baka na parang napipiste na o ano man.
Bangon yan.
Oh.
Ilay, umot baka sumawid pa lalo sa kahoy, eh, madadali.
Hindi naman nagiging ano, ay wala. Ay, hindi ka na nga naman ka.
<laughs> Wala nang makain ay. Lambot ya kung saan ay dapil.
Yan, nakabangon na po siya, nakabangon na.
Nag-atras sa bante dyan ay, oh. Bata ko, tumumba na na.
Mga kalahating oras po, nakabangon na ang baka.
Wow, puta na.
Kaya ayos na.
Nakasabit naman.
Hindi na natin makakatay.
Nakasabit dyan sa paa kanina ay.
Yan. Eh, nangimi lang pala po ang paa sa unahan.
Kabangon yan.
Nangimi lang, kaya bumagsak bigla.
Hindi nga may tukod yun sa unang paa ngayon, oh.
At nasabitan ng tali.
Tulungan mo pagtayo.
Yan, nakabangon na po ngayon siya.
Iibuhatin mo rito para makatayo.
Nakabangon na. Yan.
Magkupanlak siya.
Dadalhin na natin sa hawang-hawan
Pipilik lang.
Itaob mo naman paparitot, yun ay malakas sisikat yun.
para ano.
<laughs> Niluluko tayo ng bakang yan. Wala na mamakain nga ay.
Kita itatali sa malapit.
<laughs> Oo. <laughs> Nakampiyan din na talaga, dapil nga. Ay, wala na makain ay. Kaya kalalagyan na isang katibuhos na saging.
Nagsabi dyan.
Oo, tubig. Ipapainom sa timba at dali, lalakas yan. Nahampiyan ang paa sa huli, oh. Hilahod na ay.
Yan. Shout out kay Panoli Official. Shout out Panoli Official.
Oo. <laughs> Oo.
Yan.
Ay, nahampiyan na ina ay.
Kay Tunis Official.
Oo.
Shout out ng Gumaca, Quezon.
<laughs>
Yan.
Dapil yan, dapil.
Kay Kalingap Jubal. Shout out, shout out.
Oo. <laughs> Dapil nga. <laughs> Napapaluhod na. Kulang sa tubig yan ay. Luhod na. Napapalugmok na oh. Kung saan yung dapil na yan ay. Oo. Nagsasabit ng paa. Oo, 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 oo. Halaka, halaka. Sasabit ng paa. Ha?
Hinto.
Natumba ay.
Jangan ba?
Oo, tumba. Oo, yan oh. Hilawd na ang huli oh. Hilawd na ang tubig. Ah.
Yan yun, yan yun.
Yan oh. Uhaw nga oh. <laughs>
Sandi na. Ano na?
Baka gusto ay juice.
Yan kasi.
Ikuha mo doon kina ng juice.
Ano?
Timplahi, di kay kape. O ayaw uminom oh. O gutom.
Yung kami.
Ha?
Oo nga. Ito, amba. Ito.
Kinakailangan pala sa dagat dalhin yan para yung dagat ang papainom.
Ayo.
Ha? Layo di kukuha mo doon sa dagat. Ikukuha mo doon sa dagat.
Again.
Ha?
Makakatay na ay. Napapano ba ikaw?
Oo nga ako.
Hindi, kulang lang sa pati.
Eh?
Kulang lang sa pati.
Ano ba?
Alpasan natin yung kalapati doon, layo.
Akala ko hindi na babangon ay.
<laughs>